Kumusta mga goy? Kay naa pa man ta sa Cebu karon, mag mini vlog sa ta karon. Trabaho ta karon, laag pohon. Kani nga video karon mga goy, murag wala jud tay matun-an ani, pero kung ganahan ka molantaw, padayon sa pagtan-aw. Mana man ta nagpa-blessing sa Simala, mulaos na lang ta sa Dumaguete, kay tuwa man didto kong ate. Sakto sad kaayo nga debut sa iyang bata nga si Joanna pagkagabi, aw kanta dayon.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, picture sa picture.
Ay, tiwag gamay para makuha ng ngipin. Tama.
Ang mga pangako mo, kulang pa ang iyong mga dahilan.
Og pila ray dagan sa adlaw nakabalik na ta og Cebu. Og nakabantay ka kami nagbiyahe kay lagi naa na say birthday. Basta gani birthday murag present man ta permi. Tuara, kaon-kaon na, wala na tay greet-greet ani. Mag-greet sa tabi. Okay. Ah, nanay, happy birthday, nay. <laughs> Oh. Tama.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star to you.
Smile sa. Oh, di ba? Mana man ta niadtog Dumaguete, mana sad ang birthday, karon magtrabaho na sad ta para pamasahe padulong sa atoa. Video.
Nanay karon? Nanay ba nanay? Marcos.
Ay, bantay kay nay. Nay kamera.
Pag-ari ba kang nanay Marcos karon?
Yati, nagsugod ako di di vlog.
Oh, di. Karon na para
one percent
Tara ito na music. Sa five hundred.
Tuwad-tuwad ay di biro. Maghapon na kayo.
Busy man ang tanan, no?
Ko vlog.
Na si Boss Ariel. <laughs>
Boss Aki.
Oh, kani veterano.
Boss Aki.
Ay. Kini ni.
Hello.
Kurog na mo kamot oh.
Pareha na sa kuan na mga kuan.
Daghan kay sako. Puti. Salamat sa paglantaw koy ug kita-kits na lang ta sa sunod video.